Kain tayo guys, kain Pinas, sabaw muna tayo. Napakasarap naman talaga guys, kampiyon ang lasa ng sabaw. Tapos kuha na tayo ng papaya, ipatong muna natin sa kanin. Tapos buhatin natin, kuha tayo ng atay ng manok. Ipapatong lang natin sa papaya yung atay ng manok, sabay subo. Nako, nagbabalance yung creamy at tamis guys. Napakasarap naman talaga. Sabaw muna tayo. Naku, napakalinamnam naman talaga. Papaya ulit guys. Tapos lagyan natin balon-balunan ng manok sabay subo. Nako, ang sarap ng combination guys. Manamis-namis ang lasa guys. Yung balon-balunan malasa din. Medyo makunat lang guys pero kaya naman. Siyempre tikman din natin yung paa ng manok. Dahan-dahanin natin isusubo yung paa ng manok. Nako, pag hinugot ko guys, buto na lang ng manok yung natitira. Tapos sinimot ko pa, napakasarap naman talaga. Bibigyan ko na kayo ng pangmalakasan, perfect bite, pang commercial, atay ng manok, pinatong ko lang sa kanin. Samahan pa natin ng balon-balunan ng manok, buhusan ng sabaw. Palahin natin ng kutsara, dahan-dahanin natin isusubo dahil mainit pa. Nako guys, kayo naman ang sumigaw ng masarap.